Hello mga kapurigit, magpapasnacks tayo sa ating mga kambing. Tagalog tayo. Excuse muna tayo sa Bisaya. Magpa-merienda tayo sa kambing para medyo mataba-taba sa hindi sila maging kalansay. So ito ang aking kuan. Ito ang kanilang tahanan, kanilang good shade, yung shade nila. Tara. Nipis ng buhok. Upaw na tayo. Yan. Meron ako ang inanda kanina. Maga, maga kanyang buntag. Ang ako ng ipil-ipil. Yun. Hindi ko alam kung ano to tawag. Nakalimutan ko ang tawag dito sa pagkain na ito. Ito. Pagkain niya ng kambing. Pasnas tayo. At meron tayong Maria de Agua. Halo-halo ang ating pagkain para hindi sila mga umay. Yung Maria de Agua. Maganda yung Maria de Agua sa kanilang katawan. Nakakaiwas ng sakit. Yan. So, mabango yung Maria de Agua. Meron ding ipil-ipil, marabilis sa Bisaya. Maria de Agua yung isa, hindi ko nakalimutan kung ano tong tawag to. Ano tong kuan pagkain nila. Ang dami sa aming kuan lupa, kaya kinuha ko at pinapakain ko sa mga kambing. So pito ito lahat sa loob ng kanilang bahay. At meron ako ang tatlo sa labas, meron dalawang lalaki. Hindi ko pwede yung ilagay sa loob kasi malaki na at awayin sila. Maliit pa lang ito. Pito ito nasa loob. May dalawang lalaki sa labas na kambing. Merong isa na share sa yung naghiram sa aming kambing na sila ang nagpaalaga. So pito ito lahat. So ganito lang pag snacks, may snacks sila din tulad ng tao. Gustong gusto ng kambing, palaging meron siyang kuan, palaging meron siyang kinakain, parang nagchu-chewing gum. At Meron akong pinapakain na ano yun, mga para mas lalo silang lumaki. Feeds, kunting feeds, tapos may pulard sa mga sa kabagaso. Yan, hinahalo-halo ko. Ito. So after 2 months, i-dispose ko na ito. Ibibenta ko na ito. So ganito lang. Ganito lang yung kambingan ko. So yun lang sa araw na ito. Itong vlog ko ngayon. Napapakain, napamerienda, nagpa-snacks ng mga kambing. <clears throat> Kaya napapasalamat ako sa ating Deputy Secretary na walang klase talaga buong buwan kasi meron akong oras na makapag-alaga ng mga hayop. Hindi kasi kaya ng aking inay na alagaan ito. Ang dami nila. So pito lahat sa loob, tapos meron pa akong mga inahin. So kaya mahirap. Kaya pakita ko sa inyo kung sandali yung mga inahin. Ito, may isa dito, tatawag ito si Bingbing. At ito pa sila. Yun ang sinabi kong dalawang lalaki. Meron tatlo to, apat, lima. Yung maliit. To, tapos meron akong dalawa sa aming kapitbahay at bali apat yung tinatawag itong pinabatnan, pinapahiram sila nag-alaga, tapos mag-share lang kami sa mga anak. Yan lang sa ngayon, guys. Ito ang mga kapurigit. Ito ang aking mga alaga. Bye bye.